Uy! Aray ko!
Okay ka lang? Ano ba yan?
Ano ba yan?
Bata pa ako, ganito na dito eh. Putik-putik. Ang kapitanan, di man lang ayusin tong lugar namin.
Carry lang, bestie. Sabi mo nga, di ba? Sulit yung biyahe sa hot springs pa lang.
May sugat ka ba?
Hindi, okay lang.
Tay.
Ay, anak! Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta biyahe?
Okay naman po. Si Kathy nga po pala. Siya
Eh,
Hello po.
yung kasama ko sa boarding house.
kaawaan ka ng Diyos. Mabuti at napasyal ka rito sa amin.
Naku, matagal na nga po kasi ako hindi nakapag out of town. Kaya nung nag-aya to si Rose, nag-yes po ako agad. Pasensya na po kayo sa abala, ha?
Walang abala. Lahat ng kaibigan ng anak ko, welcome dito sa amin.
Ano yung bag?
Eh, sumama ka na doon sa loob at naglaga ako dyan ng saging. Rose, naglaga ako ng saging dyan.
Saba na naman, Tay. Lagi na lang saba. Wala bang iba? Nag-text naman ako ah. Bakit di naman kayo naghanda?
Bestie, okay naman yung saba, di ba? Nakakabusog pero hindi nakataba. Mm.
Sige, titingnan ko kung may asukal pa tayo at gagawin kong minatamisan na lang.
Pwede naman palang minatamis. Bakit saba lang kasi? Ay, upo ka muna. Pasensya ka na dito sa amin, ha.
Ano ka ba? Okay lang yun.
Para saan yan, Tay?
Ah, narinig ko kasi uulan daw mamaya. Eh, hinahanda ko na bago mabasa yung sahig ng husto eh.
Ha?
Eh,
Bakit? Hindi pa rin ba ayos?
<laughs> hindi pa ako nakakaipon ng pangmateryalis eh. Ay, maayos ko rin yan.
Ano habang wala pa, tiis-tiis na lang.
Eh, gano'n na nga. <laughs>
Ganun naman lagi.
Bestie, hayaan mo na. Mukha namang nagbisi-bisihan yung tatay mo para i-welcome tayo. Tignan mo nga, oh. Gumawa pa ng salad.
Anong salad? Hindi yan salad, talbos yan. Ito naman si tatay kasi, tinext ko na nga, sabi ko, may parating na tao, hindi kambing.
Bakit ka kasi umuwi pa rito? Puro reklamo lang pala gagawin mo. Pasensya ka na, anak, ha? Pasensya ka na, mahirap ang tatay ninyo.
Pasensya ka na kahit na gawin ko lahat ang kaya ko, eh kulang pa rin sa mga pangangailangan mo.